Kuya, kuya, bilisan mo nga, pakiligpit ito. Ang tagal niya. Ano ito? Bumibili eh. Anong tingin nakita? May gusto na dito? Yan, bilisan mo. Ay, padating na. Kay tatay. Sa akin. Kay Winwin. Ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. Huwag ka na tatay pupuro. Kayang-kaya ko na ito. Ten, twenty, thirty, sixty, seventy.
Nagkakamot lang. <laughs>
Ang ganda manood eh. Kaya nagpapabayo pa.
Sakto. Makakauwi na tayo ng piso. Ay, yan. Gapang na tayo. Wala na tayong pang-tricycle. Ano tayo bus madam?
Ay, sa bangka.
Bayad. Ay, bangka.
Babayad ka pa ng dalawang gulong doon.
Ah, may bayron pa.
Pinalitan din daw niya yung bali dalawa ang kinuha niyang bago. Ewan ko saan mainit.
Number twelve daw, number twelve. Ito. Hindi, sasabuhay ko pang nagana nito, hindi ayun. Hindi dito ay.
Doon pa sa dulo.
May ng plastic ah.
Ano nga?
Saka, plastic sa abo namin.
Oo. Ayan. Tatay ay ang putay Baguio. <laughs> Tapos si Winwin ay sa Taiwan. Si Wado ay sa Taiwan. <laughs> Si tatay sa Baguio. Ayun, inasal. Tatay, anong gusto mo dyan? Kainin mo na lahat ng masasarap diyan. At ikaw na may papunta, pupunta ng Baguio. Si tatay pupunta ng Baguio.
Para maganda sa akin ay wala bang Jollibee.
Jollibee. Mas masarap dito, tatay. Magti-take out na lang tayo ng Jollibee. O, dito na kayo, tatay, magantay. Tatay, paki-order na.